Good morning po sa ating lahat. So, ayan, nandito po tayo sa may dike. Nag-iikot po tayo at kita po ninyo, ang lakas po ng alon. At mamaya pa po yung high tide, mga 11:30. At baka mamayang hapon na lumakas po yung ulan. So, ingat lang po tayong lahat at maghintay ng mga abiso galing sa ating mga barangay po. Okay, at yun, siguro hanggang bukas pa po ito malakas yung panahon. Pero nakasara naman po yung, nakaakyat po yung floodgate. So, mukhang sana ay hindi naman masyado pumasok yung tubig po. So, ingat po tayong lahat.